Iyak na rin ako.
Christine? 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 Christine! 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 Ouch! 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 Ouch!
Huwag ka maingay.
Ano ka ba? Tatawagin mo lang ako, ba't kailangan mo pa akong kalawitin? Pwede mo naman akong susutan?
Eh, Nani, di ba bastos manutsot?
Ay, oo nga.
Pero sandali lang, ano ba, may nakuha ka na bang ebidensya?
Yeah, aha!
Talaga? Kasi meron akong plano, kasi kulang ang evidence natin.
Ako rin may plano.
Nor, but I have one that will make Dad hate her for good.
Uh, yeah, but hate is wrong word. It's better uh, hey. As long as the word.
Uh, uh, ano?
Uh, let's go.
Ate, anak mo, oh! Mm. <laughs> Eh, sabi ko sa inyo, hindi ako masyado magaling eh.
Ay, anak, gusto mo sumali?
Thank you.
Kasi, alam mo, magaling kami ni Val dito eh. Champion kami sa larong to. Di ba, anak?
Mm-mm.
Hmm?
Sige, kwento mo sa kanya kung paano.
At saan naman laro kayo nagcha-champion ni Val? Sa paglalaro ng apoy?
I'm sure. Champion sila doon.
Eh, anak, alam mo, simula nang dumating kayo nitong nani ng dagang kanal na to, parating mainit ang ulo mo. Lalo na kay Val. Iniisip mo ba na meron kaming relasyon nitong anak-anakan kong to?
Hindi naman ako mag-a-assume kung wala akong nakikita.
Emma, kasing dumi pala ng kanalang utak nito. Oh, mataas standard si nanay. At hindi rin ako magugulat kung lahat ng matrona dito ay pumila sa akin dahil cute ako. Ha? At hindi ganun ang nanay ko na nanay mo rin. Eh kung lublob kita sa muriatic para luminis ang utak mo, ha? Ha?
Ay, ay, eh, eh, kasalanan naman natin, anak eh.
Hmm?
Hindi natin kasi masyadong pinaliwanag kay Christine kung bakit kita inampon. Alam mo, hindi ako ang kanyang tunay na ina. Ibinigay lang sa akin si Val ng kanyang tatay na magbubuti. Nangulila ako sa'yo noon, kaya itinuring ko siyang anak. At lumaki naman siya na ako ang kanyang ina.
Tama! Naikwento sa akin yun ng nanay namin. Ilang buwan matapos mamatay si Don Emong Guloydo, yung, yung dati mong...
Che! Ano ka ba, Delphine? Sabat ka na sabat!
Oh, stop it! Always talking and talking. It's cheapness. Gusto mo talaga maglaro ng badminton? Meron akong alam na lugar. Mas social, mas exciting. Doon natin malalaman kung sino mas magaling sa ating maglaro. But first, you call your fans and I'll call mine. Are you game?
May fans ka ba?
Yeah, down under.
Down under o six feet under?
Bato, bato, pick!
Huh?
Christine! Anak!
Christine?
Anak, gumising ka!
Christine!
Help! Help! Christine! Dok, ano ba talagang nangyari sa anak ko?
Ate, baka naman puyat lang kaya bumabawi lang sa tulog.
Na? Siguro naalog ang utak niyan sa lakas ng pagkakabagok niya. Ito kasi!
Ano ako? Ikaw!
Oo!
Parati mo na lang ako pinagbibintangan!
Kung hindi mo pinakita sa amin ang paglalaro ng
At talaga,
Eh,
badminton, kung
eto, anak ko, ang
um,
hindi mo pinakita sa
anak,
ah, eh,
amin yun, edi sana nanonood lang kami T V
binabantayan sa ospital!
ah,
o nagbabasa
Kaya ikaw huwag ka maingay, nasa
tam ah, tama
ng book.
ospital tayo!
na po yan.
Mas safe pa yon!
Ah, wag po tayo mag-away.
Bakit?
Masyado tayo maingay.
Kami maingay!
Naingayan? Eh, nagpapaliwanag lang naman kami.
Hindi kami maingay! Ikaw ang maingay!
Kailangan niya magpaliwanag.
Parati kami nag-uusap nito!
Paano kami magkakaintindihan kung hindi kami ganito?
Huwag kang makialam!
Kung hindi ka sumingit, edi sana tapos na.
Nag-uusap lang kami kung bakit nagkaganito ang anak ko! Kaya huwag mo kami pakialaman!
Nagkaintindihan na kami. Eh, kasi may gustong ipaliwanag pa kami.
Kaya hindi kami maingay! Hindi kami maingay! Hindi kami maingay!
Di!
Ay! Ano ka ba? Gusto-gusto mo talaga nababagok yung anak ko, no?
Ang layo-layo naman sa ulo, bakit mo ba ako sinisisi?
Ano malayo?
Christine?
Christine, hello, you're back!
Gising ka na, anak!
Huh?
Anak!
Where am I?
Ay! Naku, ate, amnesia yan! Ganyan-ganyan yung napanood ko sa T V. Amnesia yan!
Ha?
Ha? Naku, anak! Hindi mo ba ako nakikilala? I'm Mom! Mom!
Sino ako?
Ayan! Sabi ko sa inyo, amnesia yan!
Ikaw nakakagulat ka eh.
Ate, amnesia yan! Umiyak ka! Sa T V, umiyak yung nanay!
Ah, anak! May amnesia na ako!
Amnesia?
Anak!
Oh, miss, can I use your phone, please?
Ay, sure, sige. Eh, sino bang tatawagan mo?
Your ex-husband.
Naku, talaga? Eh, bakit naman?
Isusumbong ko sa kanya kung anong ginawa mo sa kanyang daughter. Hello, Jack. Hello, Jack.
Subukan mong magsumbong o magsalita kay Jack dahil maghahalo ang tubig baha at dugo mo dito sa Malabon!
Hey, Jack! Hey!
Hmm.
Hey! Happy birthday to you! Hey, happy birthday to you! Bye, Jack!
Ano? Napaka-adelantada mo! Ha? Ito ang gagawin ko sa'yo. Tatadtarin ko ng pinong-pino yung bata mo at yung pisngi mo! Ano? Ha? Ano?
Ah! Ano?
Magsusumbong ka ba kay Jack?
No, no, no!
Ha? Magsusumbong ka ba o gusto mo ako subukan?
No! Hindi na po! Hindi na po!
O sige, okay. Mabuti naman pala maganda ka kausap. Okay. O, umupo ka na. Okay. Huminga ka ng malalim at matulog ka ng maayos. Okay? Okay?
Okay.
Good night.
Good night.